Hmm. Libre na po ari oh. Talagang kahit po hindi igugulay ng laing ay nakakapanggulay tayo oh. Dami, sayang. Oh. Sayang. Iuwi po natin yan. Magugulay natin, sayang oh. Bale yan po, kumusta na po uli kayong lahat? Ano po yan? Bale sa episode na ito, tayo po ay magtatabas ng kanal dun sa kaduluhan nitong irrigation, no? Yan. Bale pinakadulong-dulo po nito. Yan. Bale itong side na ito po, tapos ng tabasan, oh. Yan. Yan po ay ihahan traktor na laang. Oh. Bale nung unang ano po, nung bago mapapunta kay tatay itong parang arindo rin po ang tawag dito, ay ano po, itong gawain. Tatlong tao po ang cover nito. Itong side na ito, yan. Bali isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Anim na pitak, isang tao na po ang nag uh, tatrabaho. Kumbaga para sa kanya nakatuka ano, iba't ibang tao ho ang pinagtukahan nito ay. Tapos ito po, isang tao na rin ang nakatuka hanggang dyan sa may ginawa natin ito. Tapos yung pong labak, isang tao na rin po. Oh. Chu! Oh, dali. Oh. Tara, paibaba, dali. Ta. Oh, tara, tara. Ayun, bali, kung tutuusin po, itong ginagawa natin ng mag-isa, ay tatlong tao po ang nakatoka diyan. Oh, nung dati pa. Ay ngayon, eh, kaya uubrahin natin ng mag-isa lang po ba? Yun. Kumbaga tayo lang yung nakatoka na ngayon dyan. Isa na, pinagpisan-pisa na. Chu, dali oh. Oh. Yan, katulad po nito oh. Yung ating kahanggan. Hanggang dyan lang po yung sa niyog, dalawang tao na nakatuka diyan. Oh, yan oh. Pero itong sa atin, hanggang doon sa mangga, hanggang doon sa niyugan. Tayo po ang ano nito. Kumbaga, toka nga. Tayo mag-aaryindo. Ganyan po ang ano, ang ating pong uubrahin ngayon. Yung kalabak-labakan na rin. Hayo, lakad, chuchu, dun sa pinakalabak. Dali. Mm. Chu.
Kumbaga ganun po kalawak yung ating kampan, yung sakop nating trabahuhin. Kaya minsan na, kumbaga pag hindi ho talaga natin kaya, di ating iniuupa. Pero mas ano po, mas priority ko yung magsulo kaysa sa mag-upa. Oh, tayo na may araw-araw po na may ganari ay. Oh. May ganun na rin aso oh. Ibig ko sabihin ay oh, mabait ay. Hmm. Sanay na pati. Gawa ho na nauna na sila, hindi kagaya naman sa nangangaapakan eh. Mm. Mm, mm. Dali ah, tago kayo sa damuhan ah. Hmm, dali. Dali, may aso pa man din dito sa bahayan. Hmm. Dali, baka madinig tayo ng ibang aso eh. Basta yung pinakadulong-dulo po nito irrigation, yun yung ating tatabasan. Patay na naman po lahat ng inisprehan, no? Gara na. Buko, napakababa ng buko. Gila ka, dali. Sunod kayo ko itim, sunod. Nag-i-spray na si itim ay.
Bale, ito po yung pinakaindong irrigation, no irrigation. Yeah, ito na po ang ating lilinisan. Yan po yan, oh, di po, yan, oh. Yan, paparian. Atin nung iigahin, ito. Baka susurtihin tayo dito, makakaano pa tayo dito na isda. Kasi dito ho yung pwede nilang pamahayan ng mga isda. Gawa ho na ito na yung pinakadulo. Oh. Kasi ho dun sa irrigation, wala hong magiging tirahan yung isda. Kaya posible na mangyaring magkaisda dito po. Oh. Malay natin. Oh. Yan po ating lilinisan ngayon. Yun, tara po ating uumpisa na. Bali ito pong tubig na yan, i-drain natin. Para kung sakali pating may isda, mahuli natin. Lalim. Maganda po ang lunggaan na rin. Pag ari may isda, swerte natin. Mamaya na natin yun. Oh. Mamaya na natin na ano, bubulabugin po.
Ay, lalim. Kumbaga dito po sa amin, masagana sa tubig. Oh. Kaya ang una po namin ginagawa dito pag kami naglilinis ng palayan, yung paratingan ng tubig, yung basta ho yung daan ng tubig. Ang aking, na, ang aking inaantindi po. Kumbaga yung papasukan at saka yung palabasan.
Balik dito na po tayo sa side na ito. Sayang yung laing. Kailangan ho natin tanggalin na rin laing at babara sa ating ano, kanal. Oh. Sayang, pwede pa rin gulayin. Hmm. Libre na po ari. Oh. Talagang kahit po hindi igugulay ng laing ay nakakapanggulay tayo. Oh. Dami, sayang. Oh. Sayang. Iuwi po natin yan. Magugulay natin, sayang. Oh.
Bale yan po atin nililinis. Oh. Tayo po may na-spot dito. Yun, yun, yun. Ay, ay. Kakapigwas. Eh! Wala dyan naman. Kabilis.
Dalag po, ang bilis niya sumuksok. Eh. Yan, ang bilis. Eh, nailaos. Eh. Iya. Nananago na. Nawala pa. Sayang. Nakawala pa. Ay, napakasuot. Nakawala. Sayang. Dalag ay. Yun, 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 yun. Ay, wow. Yun.
Nakawala. Liit na liit na eh. Magaling lang pala tayo sa plato. Mm. Sayang. Wala na eh. Wala nang pagtatago ang iba eh. Bale yan po yung ating ginawa oh. Pahinga muna tayo. Yun po yung ating mga alaga oh, pahinga din. Ang galing ho eh. Oh. Diyan lang tayo nagtatrabaho sa baba. Alaga natin oh, hindi tayo iniiwan. Tulog oh. Eh.